Ah, tara, halika na. Tubig. Ah, di ba, nangunguna ka na? Tutubig ka. Magtutubig ka. Tubig, ha? Ah, tara. Tutubig daw siya, guys. Ha? Si Taguro? Sino? Si Mingmeng? Si Mingmeng? Meron siyang tubig sa CR. Ayan. Meron, binigyan ko. Hindi, kakaano ko lang ng tubig. Ay, kakaano ko ng yung sa timba. Pinuno ko. Ano, uhaw na uhaw lang? Finish! Finish na? Sige, inom ka pa.